Magsasaka, ginugol ang 4 na dekada ng kanyang buhay sa pagtatanim ng guitar-shaped forest para alalahanin ang kanyang yumaong asawa. Laging sinasabi ng ating mga lolo at lola na maghanap tayo ng mapapangasawang matapat at mapagmahal para masaya ang ating buhay pamilya. Katulad na lang ng mag-asawa sa kwentong ito na hindi ininda ang “till death do us part” na vow nila sa kanilang kasal dahil kahit pumanaw na ang asawa nito ay tila buhay pa rin ang kanilang pagmamahalan. Kung anong klaseng pagmamahal ang ipinakita ng magsasaka, ito po yung kwento. Noong 1977, nanirahan sa Argentina ang mag-asawang sina Pedro Martin Ureta at Graciela Iraizoz na nooy 25 anyos pa lang. Isang araw, habang nasa himpapawid ang mag-asawa, napansin ni Graciela ang isang farm na milk pail shape at nooy nabanggit niya kay Pedro na gusto rin niya ng ganong farm. Pero dapat hugis gitara ang disenyo nito dahil ito ang paborito niyang instrumento. Tiniyak naman ni Pedro na pag-uusapan nila ang iba pang mga detalye sa hiling ni Graciela. Pero sa kasamaang palad, hindi na nila ito muling napag-usapan pa nang pumanaw si Graciela dahil sa brain aneurysm habang ipinagbubuntis ang kanilang anak ni Pedro. Kahit ilang taon na ang lumipas, hindi kinalimutan ni Pedro ang huling hiling ni Graciela na guitar-shaped forest. Kaya naman noong 1979, sinimula na ni Pedro at ang kanyang apat na anak ang pagtatanim ng 7,000 puno sa kanilang farm sa Cordoba, Argentina. Cypress trees ang itinanim nila para magsilbing outline ng gitara at star shape na makikita sa gitna nito, habang eucalyptus trees naman ang kanilang itinanim na nagsisilbing strings ng gitara. Hindi lang mga kaibigan at pamilya nina Pedro at Graciela ang saksi ng kanilang pagmamahalan dahil kahit ang NASA ay gumawa na rin ng documentation para dito, matapos itong makita mula sa space gamit ang Advanced Spaceborne Thermal Emission and Reflection Radiometer o ASTER sa Terra satellite. Hindi lang yan, dahil hanggang ngayon, visible din ang guitar-shaped forest sa Google Earth kung saan ilalagay mo lang sa search bar ang Estancia La Guitarra at makikita mo na ang kamanghamanghang hugis gitara na garden. Marami ang naantig sa unconditional love na ipinamalas ni Pedro para kay Graciela at hindi inaakala ng karamihan na posible pala ang ganitong pagmamahalan. Ayon kay Pedro, ginawa niya ang forest guitar shape bilang tanda ng kanyang pagmamahal at alaala ni Graciela. Ikaw, paano mo ipapamalas ang pagmamahal mo para sa iyong kabiyak? Susungkitin mo rin ba ang mga bituin para sa kanya?
DWIZ Research Report. Report.
Thank you for watching. Tuloy lang ang panonood at pakikinig ng tamang balita sa DWIZ News, DWIZ News FM Regional, DWIZ News TV, Aliw Channel 23, nationwide. Mag-follow, like, subscribe, at i-share ang aming mga social media accounts.